Hello guys! Welcome to another day of my vlog. So in today's video guys, ako ay nandito sa aking tindahan. Kita nyo ba yung mga inuman dyan or yung mga alak na sa likuran ko? Anyway guys, kumakain po ako dito ng almusal. Dala-dala ko ang aking leftovers from yesterday na pampano. Nagsugba ko og pampano ba? Lami kaayo siya guys. As in, pagkalami ang sausawan na kalamansi at maanghang na kunting suka. Ayan. So may dumating na customer dito sa aking drive-thru. Kaya hinto muna sa pagkain. Unahin ang customer. So ngayon, ako ang mag-isa dito at buong araw ako dito. Kaya dinala ko yung leftovers ko. At ayan, hindi na kontento. Balik kainan na naman yung paa ko. Nandyan na sa aking upuan. Kaya tapusin ko muna itong kainan ko para pagdating ng aking delivery, ready ready na magtrabaho. At 8 hour, no, 12 hours ako ngayon dito. Kasi nga, ako lang mag-isa. Monday kasi ngayon dito, kaya mahina pa.